Hinimok ni Pangulong Aquino ang sambayanan na bantayan ang demokrasya laban sa mga nagnanais daw na bawiin ito. Sinabi ito ni PNoy sa kanyang huling Independence Day message kahapon. Pinagmalaki rin niya ang pagtupad sa kanyang mga pangako. Umaaksyon si Roices Naguit.
Imbes na simpleng talumpati, idinaan sa video presentation ni Pangulong Noynoy Aquino ang kanyang huling Independence Day message sa harap ng mga miyembro ng diplomatic community na dumalo sa Van Dinur sa Malacañang kahapon. Siya mismo ang narrator sa video at nagbalik tanaw sa kalupitang dinanas ng kanilang pamilya sa ilalim ng diktaturyang Marcos. Hindi man konektado sa panahon ng martial law ang pagdiriwang ng Araw ng Kasarinlan, malinaw naman ang mensaheng nais iparating ng Pangulo sa sambayanan.
Ididiin ko po, nangyari na ito. Minsan nang inagaw ng kapwa natin Pilipino ang ating kalayaan. Ibig sabihin, kung hindi tayo magiging mapagmatyag, maaari itong mangyari uli. Ngayon papasok tayo sa panibagong kabanata ng ating kasaysayan, naway hindi natin malimot. Ang kalayaan kailangan bantayan at alagaan. Ang lahat ng mahalaga kailangan pagsikapan, kailangan ipaglaban.
Tinupad din daw ng Pangulo ang pangako nito na iangat ang imahe ng bansa, palaguin ang ekonomiya at igalang ang proseso ng batas at karapatang pantao.
Naabot natin ang lahat ng ating tinatamasa ngayon ng gumagalang sa proseso at sa batas at sa karapatan ng bawat tao. Nagawa natin ito nang hindi sinisikil ang tinig ninuman at binibigyang halaga ang kalayaang ipinaglaban ng mga nauna sa atin. Naninindigan pa rin tayo. Walang mararating na tunay na pag-unlad kung isusuko ang ating dignidad at karapatan.
Kasabay ng pamamaalam sa Diplomatic Corps at sa sambayanan, nanawagan si Aquino na ipaglaban ang demokrasya.
To our hard-won Filipino freedom, earned by the blood and sacrifice of martyrs, nurtured by the vigilance of an empowered people, may it never again be challenged, diminished, or negated. Mabuhay!
Formal na ring nagpaalam sa Pangulo ang Diplomatic Corps sa pamamagitan ng kanilang dean na si Papal Nuncio Giuseppe Pinto.
Mr. President, please accept our heartfelt thanks for the interest and appreciation you have shown for the work of the ambassadors and their collaborators in carrying out their mission.
Dumalo rin sa Van Dinur ang ilang matataas na opisyal ng gobyerno tulad nina Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Vice President-elect Leni Robredo. No-show naman si Vice President Jejomar Binay. Umaaksyon, Roices Naguit, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.